Hi guys! Konnichiwa! Magandang hapon po. Ayan, mag-update ako guys sa ginawa ko ngayon maghapon dito sa aking mga plants. So, bra po talaga yung init at talagang ang mga plants natin ay nakukulob po yung init. Talagang walang masyadong hangin na sobrang init po dito sa ating garden. So, ayan. At uh, nakikita ko nang nagsasuffer na yung ating mga plants. Ito po yung pinakamahirap na ano ng ating mga plants. So, kanina guys, um, nakita ko, ito, namatay na po ito. Wala na akong ano. Ang dami ko laging <laughs> dahon, dry leaves guys. Ito, ano na po ito guys, durog na. Ibig sabihin, nagtubig-tubig na po. Tinanggal ko kanina yan. Ganito po siya. Yung talagang nagtubig, as in nagtubig. Ayan, patay na po. Wala tayong mga na-save na dahon dyan na kahit isa. So, tinanggal ko na po lahat. Ito lang hindi ko natanggal na ito. Ayan, super dry nila guys. Super dry. Ayan o. Oh. Ayan. So, ayan po. Na ano yung gitna. Pero balak ko pa rin bawasan ito ng dahon guys. Um, pag ano, uh, kanina lang kasi masyado na akong busy dahil nagtanggal po talaga tayo ng dahon at ipapakita ko yung mga tinanggalan natin ng dahon at kung gaano tayo kadami ng nakuhang dahon. Hindi po dahil gusto nating mag-propagate ng madami. Gusto ko pong magkaroon ng magandang circulation yung ating mga plants. So, ayan. Kung makikita nyo guys, so mapapanood nyo po yung ating video, yung ibang mga ano natin. Ito po yung aking Polydonis Mexico. Makikita nyo guys, ayan. Puno po yan. Wala tayong makikitang ano, wala kang makikitang lupa dyan guys. So, ang ginawa ko lahat, dahan-dahan, tinanggal ko. Una, medyo dahil sobrang sikip ng ano, hindi mo matanggal, hindi mo matanggal, nasisira. Pero bandang huli yun po, na maganda yung pagkakuha natin. Uh, maganda na yung pagkakuha natin at uh, talagang tinanggalan natin siya ng mabuti. Kaya ganyan na po ang dating niya guys. Super dry nito guys. Ayan. So, ayan. Gusto ko magkaroon ng circulation kasi kanina guys, habang kinukuhanan ko ng ano yan, ang dami pong dry leaves sa loob. At pag talagang habang tinatanggal mo yung, yung mga plants natin guys, kiramdam ko yung init sa loob. Ramdam ko po yung init sa loob at sa dami ng dry leaves na nakadikit na po dyan sa ano. So, hindi lang ito, nag, na, nagtanggal din ako kanina sa taas. Yung mga nasa taas, hindi ko pa nalilikom yung mga dahon. At yung nandito, nandyan pa po yung iba sa sahig. So, ayan. Bandang huli, sobrang init na dito sa deck guys. Pinasok ko na sa loob ng ano, uh, table namin sa living room. Doon na po ako nagtanggal ng mga ito. Pinasok ko nito kanina doon sa may living room eh. Kasi sobrang init po guys. Pagpasok ko ng kamay ko ng ganyan, talagang nangongorenta yung init sa loob. So ayan po. Ayan ang tinanggalan natin. At um, tignan nyo guys. <laughs> Ito ang, ayan o, linagyan ko ng date. Armstrong. Ayan, ang aking Armstrong, yung dalawang pots kong mga malalaki na talagang, ano, ayan, ayan po lahat ang dahon na nakuha ko kay Armstrong. Ayan, ito, ito kahapon naman ito, si ano naman ito, si, si, ano ba ito, sino ba ito, si, mm, basta tinanggalan ko rin po siya ng dahon at para, hindi naman siya ganun ka, ka, ka ano, uh, hindi naman siya ganun ka-open, pero medyo marami rin tayong natanggal guys. Ayan. Ito si Armstrong ngayon. Ngayon ko tinanggal. Ayan guys, kanina lang to. Ayan, pinagsama-sama ko na. Ayan. So, ang dami natin dry leaves. Ay, ang dami natin dahon guys na kailangan ma mailagay sa bed. Pero hindi pa muna ngayon kasi mainit. Ito rin ang mga natanggal natin kanina. Ayan. Ah, ito si Chihuahuensis. Ayan, lahat po ng dahon ng Chihuahuensis na yan. At uh, ito si ano, uh, si, ito pala si Mexico Polydonis ito guys, si Mexico, yung kaninang ano nakita, yung kaninang unang pinakita natin plants. Ito yung mga dahon niya guys, ayan oh. Ang dami po nito. Tapos ito naman si, uh, I think si Chihuahuensis ito. Hindi, may pangalan din to eh. Linagyan ko ng pangalan to kanina para alam ko guys. Mm-mm. Ang pangalan niya, ayun. Ah, mali pala. Ito pala si Chihuahuensis, Floridity. Ito si Floridity guys. Ayan, dami rin nating nakuha si Floridity. Ito si ano, ito delikado ko. Last year may namatay ako guys, dalawang ganito. Kaya tinanggalan ko na po siya. Si ano ito, Ebony. Black Ebony at saka meron po tayong red Ebony. Ayan o. Oh. Ayan guys. Yan, tinanggalan natin sila ng mga dahon. Ayan o. Oh. So, meron pa akong mga nakaano dyan. Ayan guys, oh. Ito si ano ito. Ito yan si Glam Pink. Ayan guys, si Glam Pink. Ayan, tinanggalan natin po ng mga dahon. Hindi ko pa na ano. At yung banda rito, ayan, ito, tingnan nyo guys. Si ano naman to. Si Madiba. Makikita nyo, kita na po yung ilalim, di po ba? Para hindi mamatay yung pinaka main stem. Ito naman po si Floridity guys. Kanina punong-puno rin yan. Wala kayong makikita. Pero grabe po yung dry leaves. Uh, hindi ako nagsisisi na tinanggalan ko guys. Kasi ang dami pong dry leaves sa loob. Yan, na nakadikit na dyan sa lupa na halos hindi mo makita guys. So ito po, yung kinuha ko rin ng dahon kay ano, Madiba. Ito yan, dito lang yan sa pots na ito guys.
Ito si Chihuahuensis, ayan, nakita na. Parang ganyan lang sila kaliit ng tinanim ko. O mas maliit pa sila dyan. So ngayon, ang dami nating nakuhang dahon. So hoping kahit fifty percent lang mabuh- mapabuhay natin ang mga yon. So ayan guys, ayan. Dahan-dahan lang ako kasi nga baka maapakan natin. Ayun, doon ako maraming natanggal guys. Alam niyo kung saan ko nakuha yan? Dito. Una, ito nakita ko guys. Uh, talagang puno yan. Hindi mo makikita yung lupa niyan guys. So una, ginupit ko ito. Tapos nagkaroon po ng open yan. Kaya nabu, ano sila, buhay sila. So ang, ang ano, ayoko ng ikat, parang late ng ikat ko ng head. Ang ginawa ko, tinanggalan ko na lang po ng dahon. Yan guys, ang lalaki niyan guys, ang lalaki po. Kaya ang dami nating nakuha ng dahon na yun nandun. Ayun ang basura guys, oh. Kita niyo yung basurang naku nakita nat nakuha natin. Yan po yung basura. Dito ko yan nakuha guys. Ang daming, ang lalaki ng ang lulutong, parang, parang mga sembe na <laughs> ang mga nakuha natin guys, na malulutong na ang lalaking dahon. So kasi pag na ano na po yan, pag natamaan o na, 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 na accident na, na, na anuhan lang po ng konting tubig yun, mag, magbubulok yun. Eto guys, si ano, Armstrong. Ayan, ganyan na. Hindi mo makita yung lupa niyan kanina guys. Tignan nyo. Ayan na lang po yung natira sa kanya. Na ano, na dahon. Da, ang dadami naman, babalik naman yan guys. Ayun din guys, kita nyo. Ayan, si Armstrong din yan guys. Ayan. Kaya kita nyo yung mga nakuha natin dahon, ang dami. Crispate Beauty rin. Ayan, tinanggalan natin. Ayan. Ayan po, ang mga Crispate Beauty natin. Ayan, para magkaroon po ng circulation, magandang circulation ito si Crispate Beauty. Kahit sa taas yung Crispate Beauty ko guys, tinanggalan ko. Ang dami ko ring nakuha ang dahon sa taas. Kasi sobrang init po. So, ayan, kahit itong mga tinanggalan ko yan. Ayan guys. Kanina, hindi mo makita yan guys. Hindi mo maano. Hindi mo masilip yung lupa. Sobrang hard ng ano ng dahon. So, tinanggalan ko rin yan guys. Ayan o, mga tinanggalan natin. Ayun, ang nandun din. Kaya kita na po yung ilalim ng ano. Marami pa rin tayong ano na hindi pa natatanggalan. Pero titignan pa po natin kung gaano kaano yung init. So ayan, at kahit po yung nandun na yun, oh, tinanggalan natin doon. Kukunti na lang yung dahon na na. Tsaka ito. Ito si Black Ebony. Ayan, si Ebony guys. Ayan na. <laughs> Ayan na siya. Wala na siyang dahon. Kanina guys, wala kang makikita. Ang kapal-kapal niyan. Kita niyo naman po kasi yung dahon niya. So ayan po, ang pinaggagawa natin.
Na tingin ko mas safe sila sa ganyan. Kasi kapag po yung, alimbawa yung ganyan super dry and then natalsikan lang po sila ng konting tubig o hindi mo alam kung ano or may nabulok na tumagas yung tubig kasi di po ba may naka-store silang tubig sa kanilang ano, sa kanilang um, leaves at umano dyan sa kanila, mabubulok na po yun, magkukos na kasi yun ang ano, parang niluluto niya sa loob. So kasi hindi maganda yung circulation ng hangin, super init hanggang sisirain na po niya. Parang yung kaninang ano, uh, natanggalan na ho na, na sinira po niya lahat buo. Kahit dito guys, nagtanggal ako doon, yun doon sa dulo din, yun po, hindi ko na nahabol yun. Talagang ano na, parang naluto, para siyang nilaga. <laughs> Lahat po ng dahon bulok. At dito rin, eh dun, dun yata, dun sa part na yon, ganun din, nakuha ko, uh, bulok na rin guys. Uh, na ano. So kapag hindi maganda yung ano, or mahina na yung plants or nagkasugat. So ayan po, ganun ang ano. Kahit ito tinanggalan ko guys, ayan oh. Ayan oh, kita nyo. Sa taas ganyan, ganyan. <laughs> Ganyan guys, ayan oh. Tinanggalan din po natin para makarecover sila. Ayan, ito yung Floridity kong isa rin. Ayan, oh. Dalawang pots kasi ang Floridity tinanggalan ko, kaya marami tayong dahon na nakuha. So, hoping na hindi sila, ano, mapabuhay natin ang mga yon na ang mga ano natin. Ito rin, tinanggalan ko rin to guys. Ayan. Si Cassia variegated. Para po ay, ano, wala na, hindi po kasi kita yung pinaka-stem niya. Ayan, ganyan guys. So, nagkakaganyan sila. Ayan. Pag uh, ano yun, yung plants, katulad to, ito kailangan na rin tanggalin. Para parang tinanggalan ko na rin ito, pero kailangan tignan nyo, nakadapa siya guys. Hindi niya ano yung ano, yung init. So, ayan po, ganyan, nakukulob yung mga plants natin sa sobra-sobrang init po. Kaya tignan nyo, kahit ito, ayan, o, nakagano na para ay makuha niya talaga yung hangin dahil talagang favorite plants natin yan. Ito, iniisip ko na kanina, muntik-muntikan ko na namang makat yan guys. Kasi nga po, kita nyo, may ano, pero wala naman ako nakikitang bulok, ayan. So, hindi pa. Kasi bagong lagay, ano lang yan guys, eh, wala pang three months yata yan buhat nung ginupit natin. Parang months pa lang, ilang months pa lang. So, ayan po yung mga ginawa natin. So, marami tayo talagang nakababad na. Ay, naka, ay, <laughs> yung mga ano po natin, mga dahon natin na, ayan guys. Kita nyo yung dry leaves. Ayan o. Ayan. Nakuha natin. Ayan po yung mga nakuha natin dry leaves. Meron pa guys, meron pa tina, linagay ko sa plastic. Meron pa tayong linagay sa plastic na sabi ko, oh, ayun, naku, baka maapakan natin.
Ito, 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 ito. Ito yung ano galing sa table ko ito guys. Ito yung mga ina, dun sa dun ko tinanggal kasi yung mga ano. Sabi ko ipagsasama ko na lang. So ayan po, kita nyo guys, ang dami nating nakuha. Na ano, tin ang dami natin tinanggal. Ganyan sila kakapal guys. Ganun kakapal yung mga ano. So dun ako natatakot yung baka magkaroon po ng sugat at mabulok, may mabulok na isa doon, sisirain niya lahat. So wala kang masisave kahit isang dahon. Talagang mangingitim at magtutubig lahat. So katulad yung kaninang kinuha ko, tinanggal ko. So ang ginawa ko para hindi na magkaganon yung mga talagang ano, uh, na gustong gusto ko ring mga plants, tinanggal ko na. So sabi ko, um, kasama na rin, makakapag-propagate na rin tayo. Kasi gano'n naman po, una malungkot na malungkot silang tignan, uh, parang um, nakakabiglang ano. Pero ako hindi na guys, kasi nga na ano na ako, mas gusto kong i-save, ma-save yung plants ko kaysa yung makita ko na lang mamatay. So makaka-recover din po yun pagdating ng ano, uh, ganyan ang, parang ganyan din ang ginagawa ko pag sobrang init. Kasi sobrang init guys, pag hinawakan mo talaga yung plants, talagang parang nangungurenta yung loob. Yung loob po ng ganyan, pag pinasok mo yung kamay mo, pag tinatanggal mo yung mga ano, talaga pong ang init ng mararamdaman mo sa kamay mo. Kaya talagang masasabi mong tanggalin mo na lang. Parang ito guys, ang una ganyan ang ginawa ko. Ayan o. Oh. Ayan po yung ginawa ko nung una. Kinat ko na. Si ano ito eh. Si Ellie Queen. Ang kapal-kapal po niyan guys. Ang kapal-kapal. Pero una, managkat na ako yan kay Ellie Queen. Ayan no, tinaray ko lang. At nag ano siya. So ang ginawa ko, sobrang init kasi ayokong mabulok. Si Ellie Queen yung single ko sa baba, sa taas guys. Hindi ko na kinatinanggalan ko rin ng maraming dahon. So itong Ellie Queen ko dito, napansin ko kasi itong Ellie Queen na yan guys. May sa dami ng dry leaves nating nakita, may mga maliliit na mushi, dani, parang maliliit na insekto. Hindi mo hindi ko alam kung fly o ano. So ang ginawa ko, linagyan, tinreatment po natin, linagyan ko ng gamot. Hindi ko muna guys tinanggalan ng lupa. Linagyan ko lang po ng gamot kasi nga wala akong lupang nakareserve. Baka so, sa sobrang init, mamatay yung root, pinaka main roots niya. So ang ginawa ko, linagay ko rin, pero wala na, hindi ko na nakikita yung mga ano, kasi siguro nahanginan, kasi dati kulob. Kasi main, si Ellie Queen, hindi, madaya siya guys. Hindi mo makikita yung damage sa loob. Kitang-kita mo yung ganda ng mga dahon niya sa iba, loo, labas. Kahit so, ilagay mo siya sa sobrang init na ano, hindi siya nasa sunburn. So talagang na-challenge ako sa kanya guys. Tin, na ano ako. Sabi ko, ano kaya yung itsura niya sa ano? Una, tinanggal ko lang po yung isa. Una, hinugot ko yan guys. Dalawang hinugot ko dyan.
Nung hinugot ko, uuna, sabi ko, ang dami, ang daming dry leaves. Pangalawang hugot ko, dahil na ano na ako, gusto kong makuha lahat, uh, tinanggal ko na rin yung isa. So, ang pagkakuha ko guys, may nakikita na akong uh, suma, ma, na, yung parang mu, yung mushi, yung insekto, parang mga fly na maliliit, na maliliit, na maliliit, guys. Ayan. So, ang ginawa ko, hindi ko na siya hinugot. Ang ginawa ko, pinutol ko na lang lahat at binawasan ko ng dahon. Sila po ang din, in, binawas ko lang, sila po ang tinira ko na lang ng dahon dyan. Kasi ang dami nating dahon na nakuha dyan, and then nakuha natin yung pinaka main na rosette. So, ayan guys. So, nawala na akong nakikita. Tingin ko, kita nyo guys, pink sila. Ibig sabihin healthy sila. Okay lang po sila. So, tingin ko okay lang po yan. So, ayan, si Ellie Queen yan guys. So, maganda sana kung magsusuli siya ng ganyan kadami rin. So, tignan po natin. So, so namama ko na lang siyang inano. Parang ganyan na lang po ang ginawa ko. So, ayan guys, kasi sobrang init. Dito rin, sa dami na nating nakahilera dyan, marami na rin ho tayong namatay. Tapos pinapalitan na lang ho natin. Nagtutubig sila guys. Yung naluluto sila. So, ayan po. Ayan, dito, ditong meron tayong isang ano. Yan, parang ganyan guys. Nagdidilaw sila, yan. Naluluto. Yung mga na, ayan oh, yung parang naggaganito sila guys. Ayan oh. Naluluto sila, sobrang init. Sa sobrang init, ayan guys oh. Nagkakaganyan sila. Kasi may tubig sila sa loob eh. Yung sobrang init kapag nakulob, ang init, hindi na maano. Tapos super dry yung plants natin guys. Grabe, nakakatakot din magdilig kasi kapag diniligan natin sila sobrang init guys, ah, ma, ma, ah, ano, makukulob yung init, parang kukulo yung tubig sa loob. Hanggang sisirain niya yung pinaka, pinaka plants guys. So ayan, yung timing po ng pagdidilig din ngayon nakakatakot. Hindi pa ako, so ang dami, halos mga plants ko guys super dry. So hindi ko alam kung kailan ako magdidilig. <laughs> So parang titignan natin yung panahon muna. Uh, dire-diretso. Next week ulan, dire-diretso po kami ng ulan dahil nga po yung panahon nga po natin, lagi kong sinasabi na magkadikit ang tag-ulan at yung summer namin na super init na maalinsangan guys. So ayan lang po muna guys. Ayan, tignan nyo. Wala na ito. Ayan guys, oh. Hmm? Yung isang hilera ko doon sa kabila, ewan ko kung ito. Ayan po siguro. Yung isang hilera kong nandiyan din guys. Isang, dati yan may mga ganito. Ganito guys, ayan oh. Isang hilera sila ng ganyan. Ang ganda ng pagkakahilera ko. Lahat po yun na, na ano, naging ganito. Tinanggal ko na kagad. So, yan na lang po. Pinalit ko na lang yung kung anong meron akong ano. So, ayan guys. So, kaya itong mga ito, hindi ko muna yan mga hihilera. Pero, linilinis ko rin po yung mga ano, yung mga Dry leaves ko na nandito. Na minsan, ayan, may mga nabubulok talaga. May mga, nung nakarang araw, ito guys, ayan o. Ayan, another dry leaves. Mga dahon natin, ayan. Sa taas, ah. Ito mga ito, tumutubo na nga yan guys. Hindi ko pa maitanim eh. Kahit yung mga nandito, ayan. Ayan guys. Ito kanina, kanina ko lang din nakuha. Ayan. Ayan. Mga binawasan ko sa mga pots na ang kakapal ng mga ano nila guys na hindi ko, hindi na po natin maano makontrol. Kasi sobrang init. Kaysa mamatay yung plants, ayun nga po, paulit-ulit na ako. Uh, mamatay yung plants, uh, binigyan na lang natin ng magandang circulation ng hangin. So, ayan, kaysa makulob yung ano, yung init sa loob. So, ayan po, ayan ang ginagawa natin. Ayan. Ayan, nakakatuwa naman sa dami ng mga ano natin. Marami na naman tayong mapopropagate guys. Ayan. Kahit ten percent, twenty percent lang po yan. Medyo marami, marami na rin yan guys, yung mga nakuha natin. So, kahit last year, may namatay akong mga madiba. Uh, buo, buo guys. Ang nakuha ko lang yung pinakamaliliit na nilang ano, nabulok na talaga hanggang nangitim. So, ngayon hindi ko na hinintay yun. Ako nang kumuha. Kinuha ko na yung mga malalaki. Kahit tignan nyo guys, napakaganda po ng circulation na ng hangin nila. Ayan o. Ayan o. Meron na silang magandang, ayan o. Ayan na guys, oh. Unlike that, hindi ko nang ano, hindi ko natanggal. Talagang nabulok buo. So kahit sa taas nakakuha rin tayo, ilang pirasong madiba rin natin tinang, binawasan ng ano. Ito nga pinag-iisipan ko pa ito guys eh. Uh, kasi kanina sobrang init na rito, hindi ko na kaya, para na akong matutumba. So ang ginawa ko, ibang ilang pots na binitbit ko sa harap sa ano, sa aking dining, at doon ko inupuan ko, tinanggalan ko guys. Ito, ito dito oh. Grabe nitong mga ito guys, ang lalaki niyan. Ayan oh. Ang lalaking dahon. Pero maganda yung pagkakaputol natin. Ayan po. So, ayan lang guys. Ayan lang po yung ano natin. Thank you so much guys for watching and have a good day po. Ayan po. Anong araw ngayon? Uh, Saturday? So po, Saturday nga po. Ayan, twenty-eight ng ano, ano bang tawag yun? June. Ayan. So, ayan lang po guys. Thank you so much for watching and have a good day po. Bye guys. Ayan po, uh, ano yan, uh, pag summer na siguro, mas maganda kasi nga yung sobrang init lang guys, yung iwag po yung may kasamang ulan. Kapag may kasamang ulan, biglang iinit yung mga plants natin, may nababasa, tapos biglang ano, parang, para silang pinapakuluan pag sobrang init po. Lalo na dito sa deck ko, mainit. Kasi ang, ang bubong, nag, ang plastic natin, ito guys, ayan oh. Um, baba, mababa nga po kasi siya. Kung mataas yan, kahit papaano yung circulation ng hangin, Papasok. Pero dahil po ano, mababa siya, lalong mas mainit guys. So ayan. Pero may U V net naman ako. Ayan, fifty percent pa nga yan. Pero mainit pa rin guys. So mas mas presko sa labas. So ayan, hindi naman natin mailagay. Kasi pag sa labas natin naman inilagay sa lupa, yung singaw po ng init sa lupa. So mas okay sila rito, mas safe kasi may electric fan. Kaya pinapaikot natin yung electric fan. Hanggang gabi yan guys. Minsan hating gabi ko na lang yan pinapatay kasi para ano, um, hindi po mag, ano, mag-overheat. Pero na, meron tayo na ang mga may elect, ang mga electric fan ko guys, may namamat, nasisira tayo yearly dito sa deck. Siguro yung init ng deck at saka yung mahaba yung oras na pag ano, andar niya. So ayan. So ayan lang po guys. Thank you so much for watching and have a good day po. Bye guys!